Dahil day off natin, tayo ay uuwi po ng Gapan, Nueva Ecija mga kagenggeng. Hindi nga po pala ako nag-iisa bumiyahe ngayon, may mga kasama din tayo. Siya po si Ate Tin, si Kuya Mike at si Kuya Kevin mga kagenggeng. Kaya hindi na natin to patatagalin. Tara na, let's go! Kalipas ang fifty minutes na biyahe namin ay nandito na tayo sa San Miguel mga kagenggeng. Hindi ko na nga nakuhaan yung biyahe natin sa bypass kasi malakas ang hangin. Nagpatuloy na nga po tayo sa ating biyahe. Medyo mainit-init na yung mga oras na yan. Dahil six thirty na po pala kami umalis ng Balagtas mga kagenggeng. Yung minsan ka lang makauwi sa probinsya, di ba sobrang sarap po sa pakiramdam? Malapit na nga po tayo sa Arko ng Gapan mga kagenggeng. Sobrang ganda din po ng mga daanan dito at patag na patag, wala kang makikitang lubak. Tapos chill ride lang po kami ng kasama ko si Kuya Mike. Isa po siyang bus conductor dito po sa Herman Espiritu. Kalipas po ang ten minutes na biyahe mga kagenggeng, eh, nakarating na tayo dito po sa arko po ng Nueva Ecija. Tingnan nyo naman po yung ngiti ni Kuya Mike, parang ngayon lang uuwi ng probinsya. Huminto muna po pala kami ng panandalian at bibili po ng chicharon si Kuya Kevin. Pagkabili nga po ay dumiretso na kami papasok po ng arko ng Gapan, Nueva Ecija. Ayan mga kagenggeng, nasa mismong arko na po tayo ng Gapan, papasok na nga tayo dito. Bago po kami dumiretso sa aming destinasyon ay dumaan muna po kami sa bahay po nila Ate Tin mga kagenggeng. Nasa probinsyang probinsya na nga po tayo mga kagenggeng. Napakasarap magpatugtog ng sounds ngayon habang bumabiyahe. Kaya mga kagenggeng, nandito na nga po tayo sa bahay nila Ate Tin. Sobrang simpleng buhay nga po talaga kapag nasa probinsya ka. Unahing hanap buhay nga po pala ng tatay ni Ate Tin dito ay ang pagtatanim ng gulay at pagtatanim po ng mga palay, pati na rin po mga buko. Sa wakas, nakita ko na rin po ang anak po ng aming kambing. Ito po ay naipundar po naming dalawa ng aking master na si Shikaina Cruz. Yan mga kagenggeng, sanggol na sanggol pa nga po siya kasi kakalabas niya lang sa kanyang ina. Napakabilis nga po talaga magparami ng kambing. Biruin mo, dalawa lang sila. Ngayon, pito na mga kagenggeng, wala pang isang taon. Sanay na sanay din po sila sa mga tao at hindi po sila mailap mga kagenggeng. Katunayan nga po, yung isang brown na yan, buntis po ulit. Isang blessing na naman po ang dadating. Pinapansin nga lang po ko sa isang kambing. Pagmasdan nyo mga kagenggeng, may dalawang kontel siya sa kanyang leeg. Siguro po namana niya po sa kanyang ina. Dahil ang kanyang ina ay may kuntel din po, dalawa sa kanyang leeg. Siya nga po pala ang ama ng kambing.
Ayan mga kagenggeng, at pinainom na nga po yung maliliit nating kambing. Uhaw na uhaw nga po sila, pati na rin yung nanay, tinali na din. Dito ko na rin po pala tinatapos ang aking video. Maraming salamat po ulit sa inyong walang sawang panonood po sa aking vlog. Salamat po sa nag-follow, like and share na rin po. Ingat po tayong lahat. At yun lamang po, maraming maraming salamat po. Bye-bye!